Galit ako ha, sinasabi ko agad sa inyo at tingin ko mas mainit pa itong video kaysa sa akala ng karamihan. Dahil sa nangyayari kay Niko Williams, parang laging may sinisisi at inuulit lang ang sisi sa iba. Sa totoo lang, sa channel na ito, tingin ko kakaunti lang ang pag-uusapan natin tungkol kay Niko Williams pero talagang napapainit niya ang ulo ko. Lalo na sa lahat ng nabuo sa paligid nito. Kahit mula mismo sa mga tao ng Barça na nagsasabing sila ay tunay na kule o Barcelonista. At pagkatapos, sigurado ako siyempre na, na hindi naman talaga sila ganun. Pero hindi lang sa ganitong klase ng tao ako tumutukoy, tinutukoy ko rin ng ibang mga tao. Alam niyo na, di ba? Mga mamamahayag mula sa La Caverna na ngayon ay sinusubukang guluhin ang Football Club Barcelona. Pag-uusapan natin lahat yan sa video na ito. Samahan mo ako at pindutin ang like. Marami akong ikukwento sa iyo. Barça kahapon, Barça ngayon, Barça magpakailanman. Papasok tayo para mag-usap, manatili ka hanggang dulo dahil magugulat ka sa sasabihin ko sa huli. At grabe ang linggong ito, grabe ang linggong ito, ilang araw na pinagdaanan natin mga cooler, ang dami nating tiniis. Na puro kahihiyan, ito at iyon, grabe, parang binugbog tayo. Sa international na antas, masasabi rin natin yon. Na sa tingin ko hindi naman natin deserve. Bakit? Kasi ang Barça, sa totoo lang, sa pananaw ko, ginawa naman nila ang dapat nilang gawin. Alam kong may mga tao, Barça man o hindi, na manonood ng video na ito at maaring iba ang opinion sa akin. Gusto kong i-comment mo ang opinion mo. Ito naman ang sa akin. Hindi sina Deco, Laporta o Athletic ang dahilan kung bakit hindi nakuha ng Football Club Barcelona si Niko Williams. Si Javier Tebas ang may kasalanan. At ipapakita ko sa iyo dito sa video na ito. Bakit? Sobrang dali lang naman. Sa palagay ko, palaging gumagawa ng paraan ang ginong ito araw-araw para hindi muling maging ang Barça ang gusto nating lahat. Kaibigan, ang Barça na iyan araw-araw at bawat segundo lalo pang nagiging tunay na Barça na kinatatakutan na ng mga Madridista na katulad mo, at hindi ko sinasabi na ako ang nagsabi na Madridista ka. Ikaw mismo ang umamin na tapat kang tagasunod ng Real Madrid, hindi ba? Kaya sa tingin ko nagsimula na tayong linawin ang mga bagay. Para sa iyo, ang Real Madrid mo ang pinakamahalaga at ang Barça? Ang Barça ang nanalo sa Liga, Copa, Supercopa at ngayon namamayani sa Europa. Ito ba ang koponan na kinatatakutan mong muling mamayani? Sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang opinion ko kung bakit si Tebas mismo ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang pagkuha kay Niko Williams ay napakasimple lang. Nang nagkita ang Atletico de Bilbao at si Tebas para alamin ang account ng Barça, sinabi ni Ginoong Tebas, ganito ang lahat. Maling-mali agad dahil dapat pribado ang lahat ng ito. Bawat club, bawat koponan, ang Barça, ang Madrid, ang Athletic, ang Sevilla, ang Betis, lahat ng mga koponan ay may kanya-kanyang account. Pero ang mga account na yan ay lubos na pribado, walang sino man ang dapat, walang sino man ang dapat magkaroon ng access sa mga account na yan.
Nang magkita ang Athletic Club ng Bilbao at si Javier Tebas, natapos agad ang paglipat ni Niko Williams sa Football Club Barcelona. Inihanda ni Tebas lahat para hindi mapunta si Nico sa Barça. At maraming tao na matatalino at sinasabi nila na kasalanan daw ito ng Barça. Kung walang clause at pera ang Barça o baon tayo sa utang. Kasinungalingan, kasinungalingan at kasinungalingan, pasensya na. Ganun talaga, maaaring mas gusto mo or hindi mo masyadong gusto pero iyon ang realidad, hindi iyon ang katotohanan. Si Tebas talaga ang dahilan kaya hindi nakuha ng Football Club Barcelona si Nico Williams. Wala talagang chance. Walang dahilan para ang Atletico de Bilbao o ibang koponan ay mag-alala o mag-update sa account ng Barça o ibang team. Si Ginoong Tebas ang nag-asikaso nito. Doon na pumasok ang takot. Una sa kinatawan na si Felix Tainta na siya rin kinatawan gaya ng sabi ko ni Nico Williams na nagsimula ng takutin si Nico. Gusto ni Nico pumunta sa Barça, ayaw niyang manatili sa Atletico de Bilbao. Sa katunayan, mula sa Bilbao, lahat ng tao ay inaakalang si Nico ay magiging manlalaro ng Football Club Barcelona. Ang mga mamamahayag, ang media, lahat ng tao ay sigurado na iyon ang mangyayari. Bakit nagbago? Bakit malaki ang pagbabago? Anong nangyari dito? Sinasabi ko na nga sa'yo, ikinukwento ko na sa'yo. Tinakot siya ni Tebas at sinabing, uy, nangyari na kay Koundé at kay Dani Olmo. Mag-ingat ka dahil itong mga tao na to, kukunin nila ang player mo tapos pauupuin lang nila ng anim na buwan sa bangko. Yan ang sinabi ni Tebas kay Felix Tainta na hindi dapat pinaglalaruan. Ginoong Tebas, kakasuhan ka nila, kakasuhan ka ba ng Barça? Dahil deserve mo yan, deserve mong maparusahan, deserve mong kasuhan dahil nilalaro mo ang kapangyarihan, yan ay pang-aabuso ng kapangyarihan. Taga Real Madrid ka, kontrolado mo ang liga, kontrolado mo ang lahat at babagsak ito sa'yo, kaibigang Tebas. Sana hindi magpabaya ang Barça. Sana isampa ng Barça ito sa korte at sabihin, oh, ang taong ito ay sinasadya kaming labanan. Hindi lang ngayong taon, ngayong taon ay siguro ang pinakatuktok na ang nangyari kay Nico Williams, siguro ang pinakatuktok. Hindi maikakaila ang pinagdadaanan ng Barça ni Joan Laporta dahil kay Ginoong Tebas. Para sa iba, ang usapan ay kay Ginoong Tebas, Football Club Barcelona at ang pagkuha kay Nico Williams. Ngayon, lilipat tayo sa ibang paksa na nabanggit ko sa simula ng video. Simula ng video, sabi ko may sasabihin akong nakakagulat na hindi mo inaasahan. Ito na ang paksa ngayon. Ang Barça ay pinagmulta ng Union of European Football Associations, okay? Ang Champions ay nagtakda ng multa sa Football Club Barcelona ng animnapung milyong euro. Okay? Dahil sa issue ng financial fair play. Dahil sa issue ng financial fair play. Kaya naman ang Barça ay araw-araw na lumalaban para maibalik ito sa ayos.
Ang Football Club Barcelona ay hindi nakatanggap ng kahit anong tulong mula sa liga, wala rin kahit isang tawag mula kay Tebas para sabihing, "Oy, kalma lang, tama ang ginagawa ninyo, kumikilos kayo ayon sa nararapat at hindi kayo dapat magkaroon ng kahit anong problema." Kaya si Laporta, Barça at ang pamunuan ng Football Club Barcelona ang kailangang kumilos para hindi na kailangang bayaran ng Barça ang animnapu milyon na yon. Matapos ang negosasyon, es labinlimang milyon na lang ang babayaran ng Barça at kailangan nilang patunayan sa Union of European Football Associations na maayos ang lahat. Gaya ng ginagawa ng Barça nitong apat na taon mula ng pamunuan ni Joan Laporta. Isa na namang kalapastanganan kay Football Club Barcelona mula kay Ginoong Tebas. Ulitin ko, hindi lang dahil kay Nico Williams dapat na talagang ireklamo ng Barça. Oo, oo, oo. Iyan lang ang meron. Tungkol naman sa Champions, nakakahiya talaga para sa akin. Ay, Tebas ay. Kung Real Madrid yon at Union of European Football Associations nag-impose ng ganun sa kanila. Mula sa Real Madrid, Diyos ko, kung paano siya agad lalabas na parang asong sunod-sunuran. Para subukang hindi na ito umabot kahit saan, para subukang hindi na magbayad ng kahit ano ang Real Madrid. Dahil kapag nagsalita na si Florentino Perez, si Ginoong Tebas ay natatakot talaga at kailangan kong sabihin ito ng direkta, natatakot siya at wala siyang ginagawa kahit ano. Ang Barça, gaya ng sabi ko, taon-taon ay patuloy na lumalaban sa lahat. At si Ginoong Tebas, isa sa mga pinakamasisisi kung bakit ganito ang lahat ngayon. Pero uulitin ko, ang mensahe ko ay ganito. Huwag kayong matakot mga kuler, huwag kayong matakot, huwag kayong matakot sa kahit ano dahil ginagawa ng Barça ang mga bagay sa tamang paraan. Ginagawa nila ito ng perpekto dahil mula nang pumasok ako sa Laporta, napakalaki ng naging pagbabago. At uh, nariyan ang mga datos, nariyan ang mga datos, patuloy na lumalaban ang Barça. Gaya ng sinasabi ko, laban kay Ginoong Tebas, sa totoo lang sa aking pananaw, bawat segundong lumilipas na hindi dinidemanda ng Barça si Tebas ay nasasayang na oras. Gawin nyo na, gawin nyo na mga kuler, gawin nyo na. Ako kay Laporta, suportahan mo siya dahil nasa iyo ang lahat ng panalo. Ayon kay Miguel Galan, presidente ng CENAFE, malinaw niyang sinabi na dapat idemanda ng Barça si Tebas dahil hindi mapapatawad ng Diyos ang ginagawa nila. Kita-kits tayo sa susunod na video. Sana nagustuhan mo. Medyo mainit ang video na ito pero sa tingin ko kailangan talagang sabihin ang mga bagay kung ano talaga. Huwag mong kalimutang i-like. Uy, seryoso? Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin mo ng todo ang like button, bigyan mo ng maraming likes dahil ito lang ang paraan para patuloy tayong ipakita at ipromote ng YouTube. Barça kahapon, ngayon at palagi. Mahal kita, Barça.